Ang ating mundo ay nababalot ng iba't ibang mga misteryo na magpahanggang sa ngayon ay hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Dahil sa mga misteryong ito, nabuo ang iba't ibang mga conspiracy theories na talagang pumukaw sa atensyon ng mga tao. At ang isa sa mga conspiracy theory na pinakasumikat at pinagtuunan ng pansin ng publiko, at maging ng mga siyentipiko, ay ang teorya ng Agartha. Pero ano nga ba ang Agartha, at bakit isa ito sa mga pinakasikat na conspiracy theory? Sino ang nagpasimula ng teoryang ito, at ano ang mga naging basehan sa pagkakabuo nito? Yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito. Ano nga ba ang Agartha? Ang Agartha ay isang conspiracy theory, na di umano ay may isang pangmundo na matatagpuan sa loob mismo ng ating planeta. Ang teoryang ito ay nabuo dahil na rin sa isa pang teorya na inilahad ng ilang mga siyentipiko noong seventeenth century, at ito ay ang Hollow Earth Theory. Base sa kanila, ang ating mundo raw ay hollow, o walang laman sa loob. Maaaring ikumpara ang ating mundo sa isang bola na puro hangin lang ang laman. Dahil sa teoryang ito, nabuo ang ideya ng mga siyentipiko na baka may isa pang mundo ang matatagpuan sa napakalawak na espasyo sa loob ng ating planeta. Naniniwala sila na may isang underground world na makikita sa pinakailalim o pinakasentro ng Earth, na di umano ay tirahan ng ibang mga nilalang, gaya ng mga alien, mga dwarfs, at mga Anunnaki. Noong una ay itinuring lamang na hypothesis ang teorya ng Agartha, dahil walang sapat na ebidensya na magpapatotoo dito. Pero pagsapit ng eighteenth century, itinuring na rin itong isang theory, dahil na rin sa iba't ibang mga ebidensya na iprinisinta ng mga siyentipiko. Ang theory ng Agartha ay unang inilahad ng isang sikat na siyentipiko at isa ring astronomer na si Edmond Halley noong sixteen ninety-two. Sa mga hindi nakakakilala sa kanya, si Halley ay ang pamosong astronomer na nakadiscover sa isa sa mga pinakasikat na kometa, walang iba kung hindi ang Halley's Comet. Ayon sa kanya, sa loob daw ng ating mundo ay matatagpuan ang dalawang concentric shell, o crust na umiikot ng magkasalungat. Ito raw ang dahilan kung bakit magkaiba ang magnetic field sa North Pole at South Pole. At sa ilalim ng dalawang concentric shell na ito, ay matatagpuan ang isang core na siya namang pinagmumulan ng gravitational pull at magnetic field ng Earth. Sinabi rin ni Halley na sa bawat concentric shell na matatagpuan sa loob ng ating mundo, ay iba-ibang nilalang daw ang naninirahan sa mga ito.
Naniniwala rin si Halley na ang Aurora Borealis sa Northern Hemisphere, at ang Aurora Australis sa Southern Hemisphere, ay bunga ng mga gas na sumisingaw mula sa underworld o Agartha. Ang mga sumisingaw na gas mula sa pinakailaliman ng lupa ay natatamaan ng sinag ng araw, na siyang dahilan ng pagkakabuo ng Aurora Borealis at Australis. Ang teoryang ito ni Halley ay sinuportahan ng isa pang sikat na siyentipiko at mathematician na si Leonhard Euler. Medyo iba ang kanyang teorya kumpara sa unang pag-aaral na ginawa ni Halley. Ayon kay Euler, wala talagang laman ang Earth at isa lamang itong malaking espasyo na nagsisilbing tirahan ng ibang mga nilalang. Ayon pa sa kanya ay mayroon daw isang inner sun sa loob ng Earth, at ito ang nagsisilbing pinakaaraw ng mga naninirahan doon. Sinabi pa ni Euler sa kanyang teorya na maaari daw marating ang Agartha sa pamamagitan ng pagdaan sa mga lagusan na makikita sa North Pole at South Pole. Kapag tinanggal daw ang mga makakapal na yelo sa North at South Pole, ay dito na raw lilitaw ang mga lagusan patungong Agartha. Ngayon ay pag-usapan naman natin ang mga ebidensya na iprinisinta ng ilang mga siyentipiko na di umano'y magpapatotoo sa teorya ng Agartha. Isa sa mga kilalang siyentipiko na naglaan ng mahabang panahon ng pag-aaral sa teoryang ito ay si Marshall Gardner. Ayon sa kanya, ang kakaibang temperatura sa North Pole at South Pole ay dulot ng mga gas na sumisingaw mula sa ilalim ng lupa. Kapag nagpunta ka sa North at South Pole, ay maninigas ka sa sobrang lamig. Pero kapag narating mo na ang gitnang bahagi ng mga lugar na ito, ay medyo maiinit na ang temperatura dito. Naniniwala si Gardner na malaki ang kinalaman ng mga gas na sumisingaw mula sa pinakailaliman ng lupa, kung bakit medyo maiinit sa gitnang bahagi ng North Pole at South Pole. Ilan pa sa mga ebidensya na inilahad ni Gardner ay ang mga kakaibang prutas at halaman na natagpuan dito. Ayon sa kanya ay hindi pangkaraniwan ang mga halamang ito, at matatagpuan lamang ang mga ito sa mga kakaibang lugar gaya ng Agartha. Bukod sa mga kakaibang halaman, may ilang mga hayop din na natagpuan sa mga lugar na ito, gaya ng mga frozen mammoth, woolly rhino, lion, ancient bison, at frozen fowl. Kung iisipin ay napaka-imposible na mapunta ang mga hayop na ito sa North Pole at South Pole. Naniniwala si Gardner na ang labi ng mga hayop na ito ay nagmula sa Agartha, at inanod lamang ang mga ito palabas. Ang mga nadiskubre ni Gardner tungkol sa ginawa niyang pag-aaral sa teorya ng Agartha, ay kanyang inilihad sa kanyang aklat na may pamagat na, A Journey to the Earth's Interior, or Have the Poles Really Been Discovered noong nineteen thirteen.
Agad namang ipinagbawal ng iba't ibang gobyerno ang pagpapaimprinte sa mga libro ni Gardner, at kinumpiska ang lahat ng mga ito. Sinimulan na rin nilang bantayan ng mahigpit ang North Pole at South Pole, upang hindi ito basta-basta mapuntahan ng mga tao na nagnanais na pag-aralan ang mga lugar na ito. Dahil dito ay agad na naghinala ang mga tao, na tila may isang sekreto na may kinalaman sa Agartha, ang ayaw ipaalam ng gobyerno sa publiko. Ang librong isinulat ni Gardner ay naisalin na sa maraming bersyon, at ito rin ang naging inspirasyon upang mabuo ang isang pelikula na may pamagat na Journey to the Center of the Earth noong two thousand eight. Bukod sa mga siyentipikong basehan, nabanggit na rin ang Agartha sa iba't ibang mga relihiyon. Sa Buddhism, ang tawag nila sa Agartha ay Shambhala, na pinaniniwalaan nilang isang mythical kingdom sa underworld, kung saan nagpunta ang mga banal na kalalakihang Buddhist, na hindi na muling nakita pa. Sa Ancient Egypt naman, naniniwala sila na ang kanilang Diyos ng araw na si Ra, ay nanirahan sa underworld. Maiiugnay ito sa teorya ni Euler na may isang inner sun ang makikita sa loob ng Earth. Malaki ang paniniwala ng mga sinaunang Ehipto sa underworld dahil naniniwala sila na dito nanggagaling ang mga kakaibang nilalang na tumulong sa kanila upang mabuo ang mga Great Pyramid, na magpahanggang sa ngayon ay hindi kayang ipaliwanag ng mga eksperto kung paano nabuo ang mga ito noong mga panahon na iyon. Sa Bible naman ay nabanggit ang tungkol sa mga fallen angel na pinalaya sa kalangitan at ipinatapon dito sa kalupaan. Ayon sa biblical story, one-third ng mga anghel ang nagrebelde laban sa ating Panginoon. Sila ay pinamumunuan ni Lucifer, na naghangad ng pantay na kapangyarihan sa ating Diyos. Bilang parusa, lahat ng mga anghel na nagrebelde ay pinalaya sa kalangitan, at ipinatapon dito sa ating mundo. Pinaniniwalaan na ang mga fallen angel na ito ay naninirahan sa underworld o Agartha. Ang Agartha ay ilan lamang sa mga misteryong bumabalot sa ating mundo, na magpahanggang sa ngayon ay hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Totoo man ito o hindi, nagpapakita pa rin ito ng kagustuhan ng mga tao na patuloy na tumuklas ng mga bagong bagay, na magpapalawak pa sa kanilang mga kaalaman. At para naman sa mga ordinaryong tao, nararapat lamang na tayo ay maging mapanuri sa kung ano ang paniniwalaan natin. Pero ang pinaka-importante sa lahat, dapat tayong magkaroon ng paniniwala at pananampalataya sa ating Panginoon, na siyang lumikha sa lahat. Kayo ba mga tropa, naniniwala ba kayo sa Agartha?